Finally ay makikita na natin ang pagsabak nitong sina Osaragi at SHISHIBA sa labanan. Dahil dito sa chapter na to ay sila na nga din mismo ang haharap sa ibang boss ng palapag ng basement. At malaking tulong ito sa ating mga bida para mas mapabilis ang kanilang gagawing pagliligtas kay Lu. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang napakagandang choreography at fighting scenes ang ating masasaksihan. Dahil dito sa chapter 26 sa wakas ay ihahayag na ni KASHIMA ang kanyang mukha at ang tunay niyang kakayanan bilang isang assassin. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
ここからは本気で行かせてもらう。
Sa pinakaunang panel ay makikita ang pagpatuloy ng ating mga bida sa kanilang misyon para hanapin si Lu. Ayon sa impormasyon na nakuha nila sa mga researcher, ay maaari nga doon nilang matagpuan si Lu sa kulungan na makikita sa basement 4. Kaya naman ay kinakailangan nga din daw nilang magmadali, subalit dapat nga din daw silang mag-ingat dahil habang papailalim sila sa underground, ay paparami nga rin daw ang mga nagkalat na mga patibong. Nabanggit nga din dito ni Shin ang paghanga sa boss niyang si Sakamoto dahil sa ipinakita nito sa naging laban nila kay Horiguchi. Naitanong nga din ni Shin na kung ang lahat din ba ng mga miyembro ng order na dating kinabibilangan ni Sakamoto ay kasing lakas niya. Sumagot naman si Sakamoto at nagbigay ng halimbawa na kung sakaling makakaharap ng 10 Shin ang isang miyembro ng order, ay kaya nga daw silang tapusin ito sa loob lamang ng 6 na segundo. Bale ay kulang-kulang ng isang segundo ang pagtapos sa bawat iisang Shin. Nagulat naman ang clairvoyant at naitanong niya na ganun ba daw talaga katitindi ang mga ito. Pero base nga daw sa pagkilatis niya dito kay Nagumo ay parang hindi naman daw ito ganun kalakas. Sagot naman ni Sakamoto na kapag maka-encounter nga daw si Shin ng kahit na sino man sa miyembro ng order ay dapat nga daw siyang magkunwaring patay. At habang tumatakbo ang dalawa ay bigla na lang bumukas ang trapdoor ng sahig na naging dahilan ng pagkakahulog ng ating bida at naiwan si Shin sa itaas. Meanwhile, dito sa 5th floor ng basement ay makikita itong si KASHIMA kasama ang mga boss ng 3rd floor at 4th floor na sina TAKAMIDO at ONIGAHARA. Sinabi dito ni KASHIMA na pagkatapos nilang masakop ang lab ay siguradong magiging smooth ang lahat ng kanilang plano at sisiguruhin niya na makakaasa ang magigiting niyang mga tagasunod sa kanyang buong suporta. Sa kabilang banda naman ay nandito nga din itong sina SHISHIBA at OSARAGI at sa harap nila ay makikita ang nagkalat ng mga bangkay. Sa isip ni KASHIMA ay hinala niyang etong dalawang membro ng order ang may kagagawan neto. Sinabi naman ni SHISHIBA kay OSARAGI na buti na nga lang daw ay dito sila dumaan dahil sakto lang ang pagpapakita ng tatlong to sa kanila. Naitanong naman ni KASHIMA kung ano nga ba daw ang kailangan ng mga ito sa kanila. Sinabi naman ni SHISHIBA na wag nga daw magalit etong si KASHIMA sa ginawa nila dahil anito eh parang maze nga daw yung lugar na to kung kaya't nilubos-lubos na nila na magkaroon ng konting kasiyahan. Humingi ng paumanhin si KASHIMA at sinabi nito na payagan nga daw silang samahan papuntang exit para makalabas na. Napakamot namang sinabi ni SHISHIBA na ang totoo nga daw talaga eh naparito sila dahil hinahanap nila ang grupo ni Slar at kung sakaling nandito ang mga ito ay tatapusin na nila ang mga buhay nito.
Sinabi naman ni Kashima na wala nga daw ang master nila dito dahil anito, eh talagang sobrang busy daw nito. At ang pag-take over sa lab ay sarili niyang proyekto kaya naman walang kinalaman dito ang big boss niya. Diretsahan namang sinabi ni SHISHIBA kay Kashima na nilabag daw nito ang JA policies dahil sa pagmanufacture ng mga illegal weapons at ang paggamit sa mga hostages para sa pilitang gawin ang mga ipinag-uutos nila. Pagkatapos ay humingi pa ito ng paumanhin at sinabing kinakailangan na nga daw nilang mamatay. Sinabi naman ni Kashima na hindi nga daw katanggap-tanggap yung mga pahayag ni SHISHIBA at paano nga ba daw niya mapapakiusapan ang mga ito na umalis na lang. Sagot naman ni SHISHIBA na bago nga daw sila umalis, eh pwede ba daw muna siyang gumamit ng banyo? Dito nga ay humarang etong sina TAKAMIDO at ONIGAHARA sa harap ni SHISHIBA na para bang handa na ang mga ito para sa isang laban. Sinabi pa dito ni ONIGAHARA na kung pwede na ba daw niya tapusin ang isang to, subalit hindi naman nagpasindak etong miyembro ng order. Nagbigay permiso naman etong si Kashima na gawin na nga daw ng mga ito ang gusto nilang gawin sa dalawang miyembro ng order. At pagkatapos ay makikita ang paglabas ng kung ano sa likod ni ONIGAHARA. Mula naman sa likod ay naitanong ni OSARAGI na kung tapos na nga ba daw makipag-usap si SHISHIBA sa dalawang lalaki. Bahagyang pipigilan pa sana ni SHISHIBA ang apprentice, subalit sa isang iglap lang ay mabilis itong kumilos at makikitang humiwalay agad ang ulo ng dalawang boss sa kani-kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy na pagsasalita ni SHISHIBA ay nasabi niya na dapat daw ay hindi muna ito ginawa ni OSARAGI dahil anito eh dapat ay uurong muna siya ng bahagya para nga daw hindi madumihan yung suot niya. Humingi naman ng paumanhin si OSARAGI dahil sa hindi niya na naabutan yung sasabihin sana ni SHISHIBA. Sinabi naman ni SHISHIBA na okay lang at hindi naman daw siya galit dahil buti na nga lang daw ay mumurahin lang yung suot niyang suit. Sa nakitang to ni Kashima ay naluha nga ito at naitanong sa dalawang order member habang hawak ang ulo ng isa sa mga tauhan na wala ba daw talagang pagpapahalaga ang mga ito sa buhay ng isang tao. Makikita dito ang bahagyang pagtanggal ni Kashima sa suot niyang maskara at sinabi pa nito na yung dalawang pinatay nila ng walang kalaban-laban ay maaaring merong mga pamilya at kaibigan. At hindi ba daw sila aware sa feelings ng mga taong yun na nawalan ng mahal sa buhay? Pagkatapos ay sinimulan ding tanggalin ni Kashima yung mga tahi sa braso niya at dito ay bumungad ang napakaraming blade sa putol niyang braso. Sinabi rin nito na wala nga daw karapatang tawaging assassin ang mga kagaya nila na walang pagpapahalaga sa buhay ng tao. Pero ayon nga dito sa dalawang order member, eh hindi ba't ganoon din naman daw sila? Dahil sa marami na nga rin daw ang kanilang mga napatay. Makikita naman dito ang biglaang pag-atake ni Kashima na nakagawa ng isang malalim na slash sa mismong dibdib nitong si SHISHIBA. Sinabi pa dito ni Kashima na ang lahat nga daw ng kanyang mga ginagawa ay naaayon sa utos ni Slar at ang lahat daw ng ito ay merong silbi at may sapat na permiso.
Bigla din namang umatake itong si SHISHIBA kung saan ay makikita natin gamit ang kabilang dulo ng martilyong hawak niya, eh parang pako niyang hinila ang noo nito na literal na umikot ng 180 degrees. Sa pag-aakala nilang tapos na ang laban, eh nagsimula na ngang lumakad ang dalawa papaalis. Subalit bigla ngang tumayo etong si KASHIMA kung saan ay normal lang nitong ibinalik sa dati nitong posisyon yung ulo niya. Nabanggit din dito ni KASHIMA na meron nga daw siyang artificial spines kung kaya't hindi na nakakagulat na kaya niyang ibalik sa dati yung ulo niya. Susugod pa nga sana dito si KASHIMA kay SHISHIBA pero bigla na lang bumagsak ang ating bidang tabachoy mula sa itaas at nadaganan ng mataba niyang katawan ang kalaban. Nasorpresa naman dito ang dalawang order members at nang napagtanto ni SHISHIBA na kilala niya ang matabang lalaking nahulog, eh nasabi niya na lang na long time no see. Habang walang kaide-idea itong si OSARAGI kung sino si Sakamoto dahil ito pa nga lang yung una nilang pagkikita. Bali nga sa pinakahuling panel ay naitanong ng legendary hitman kay SHISHIBA kung nasaan na nga daw siya at dito na nagtapos yung chapter na to. Well, sa next chapter nga mga idol ay mas iinit pa ang bakbakang magaganap dito sa manga ng Sakamoto Days. Dahil maliban nga sa paghaharap nitong sina Sakamoto at KASHIMA, ay matinding bakbakan din ang mangyayari sa kabila dito kina Shin at Seba at ang pagdating din ni Hisuke sa eksena. Bali lahat ng yan ay tatalakayin din natin sa susunod na chapter. So bali dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!